Uy, grabe! <laughs>
Kakatok yung makina.
Eh, nakita ko kasi nakatambak tong unit na to. Parang 2 taon na siya na hindi nagagamit. Ito yung unang-unang demo unit na nirelease bago pa magdatingan yung mga model ng QJ. Almost 2 years siyang natambak na nakikita ko lang na naulanan sa labas. Kinausap ko yung owner na baka pwedeng ako na yung kumuha ng motor na to. Maraming aayusin sa motor. Yung sa muffler niya, tanggal na rin yung pinaka-cover. Wala rin power. So malamang to, dead bat na tong isang to. Tingnan nyo yung kanyang disc brake. So, makikita nyo, kalawang yan, yung kulay orange, yung kulay brown na yan. Ayan, no. Grabe yung kadena, puta, nanggigitata. Ito, hindi na nakausli na to. Supposedly, pantay ito eh. Puro kalawang na din. Ito pa yung isang headers. Between kasi yung makina niyan, kaya yan. Tingnan natin mamaya, pagka dumating na yung mga pyesa na kakailanganin para dito.
Matapos ang isang linggo, babalikan na rin natin yung motor para silipin kung anong mga nagbago. Posibleng maiuwi na rin natin ngayong araw. Kaya ito, nag-gear up na ako para mag-book ng angkas. Masaya na nakaka-excite dahil natapos na rin sa wakas. Yung pakiramdam na mauuwi na natin ngayon at di na aabutin pa ng bukas. Kaya tara, silipin na natin. Pagdating sa Caloocan, kinuha ko na agad yung susi para i-check yung kondisyon. At ayun, nakita ko na agad yung pinagbago. Nagkaroon na ng heat guard at napalitan yung ibang tornilyo. Kaya diniretso ko agad dito sa Royal Moto Club Caloocan para tuluyan nang dito mabuo yung motor na to. Pinasok ko agad sa loob habang hinihintay yung mga pyesa. Nakaka-excite dahil maya-maya lang iuwi na natin to. Matapos ang ilang minuto, ayan, sinimulan na nila. Ginamitan din nila ng paddock stand dahil lilinisin yung kadena. Inumpisahan na nila dito sa engine sprocket cover. Yan ang bumungad sa amin ng gigitata. Tumigas na yung dumi sa loob, yung tipong ang hirap tanggalin. Sinunod naman nilang i-check yung ating coolant. Maaari tayo magdagdag pero baka i-reflash na nila. At dito na magkakaalaman ano na bang kondisyon ng langis matapos ang 2 taon na hindi ito pinalitan.
Yun o, putik mo yun, putik na.
<laughs> At dito mas lalo akong naawa sa motor. Kaya binilan na rin natin siya ng bagong air filter. Dahil saktong-sakto ay magpapalit na rin tayo ng langis. Sunod naman nilang chinek yung baterya. Sure ball, dead bat to. Kaya kailangan na rin natin bumili ng bago.
GS battery na
GTC 10.
10S.
Matapos mapalitan ng baterya, ay siguradong mamaya may power na to. At ito na nga yung isa sa pinaka nakakatakot na part, yung kondisyon ng langis pagka dinrain na.
Uy, grabe! <laughs>
Talagang napamura na lang ako at natawa doon sa nakita ko.
Ano yan?
Oh.
Ano yan? Putik? Grabe! Buti hindi natuyuan, no?
Kanal yan eh. Kanal na eh.
Delikado na sa makina.
Saka na matutuyo na yan.
Ah, matutuyo na.
Oo. Kakatok yung makina.
Buti, nasave pa natin to, V-twin engine, no?
Isa pa naman yung sa pinaka nakakatakot na maranasan ng isang rider ang matuyuan ng langis. Sabay kakatok yung makina. Eh talagang <laughs> papakamot ka na lang ng ulo. Buti talaga at naagapan. At ngayon ay nasa tamang tao na tong motor na to. Ngayon mas kampante na tayo dahil bago lahat ng ilalagay natin dito kagaya nitong oil filter. 1.5 liters nga pala yung engine oil capacity nito pag nagpalit ng oil filter. At syempre walang iba, Shell Advance. Para talagang less worry tayo sa biyahe. Fully synthetic nga pala yung ginamit ko. Para kahit abutin tayo ng 3,000 kilometers, safe pa rin yung makina natin.
Ay, malinaw na yung langis, oh.
Sinunod naman nilang linisin yung kadena natin. Hindi pa naman daw kailangan palitan kasi medyo bago pa. Talagang namuo lang yung grasa dahil sa katagalan kaya tumigas. Kaya yan, makikita nyo nalalaglag yung dumi dahan-dahan. At finally, natanggal nga nila yung kalawang kaya yan, medyo maganda na ulit tingnan. Pinalinis ko na rin yung loob dahil bihira nang tumabuksan. At malayong malayo na nga dun sa kondisyon ng motor kanina. Ang sarap talagang pagmasdan na hindi pa man tapos tong motor na to eh. Ang dami ko ng idea ang nabubuo sa isip ko para mas mapaganda pa natin tong motor na to na talagang malayong malayo na sa kondisyon nung nakaraan. Final touch sa motor na to. Ayan o, parang sisipilyohin lang yung kadena. Ito yung way nila kung paano i-lubricate para mas maging smooth na yung takbo natin. At ayan, grabe, napakasaya ko dito finally. Maiuwi na rin natin tong motor na to.
Alright, first start tayo. Again, si Ponky. Ponky Ningini. Kasi pangalan nito, ano, Italian eh. Ponky Ningini. Okay. So, solid talaga. Maganda yung mga cruiser. Pag naka-open muffler yan, yung mahaba. Tingnan natin kung anong muffler yung malalagay natin dito. Ang tinakbo niya, ano, 4,600 lang, no?
At ayun, finally natapos din. Grabe, napakasarap sa pakiramdam nito na mauwi mo na yung motor na matagal mo nang inaawitan dun sa dating may-ari. Hindi man ganun kamahal tong motor na to, pero ang sarap sa pakiramdam na nabigyan mo ng halaga yung pinapangarap ng karamihan sa atin. Yun lang, maraming salamat.